Gihatag, gi tabang ninyo ako, tulay ra man ko. Ay mo kabalaka kay kini ako gini ihatod sa ilaha door to door, no? Ay mo kabalaka kay kini ako gini makuha sa ilaha. Daghang kayong salamat. Please subscribe, share, like, like, share, Para sa YouTube channel. Salamat. Era, mga kalors, no? Kini ang nag-sponsor ani, kini o kini si Lilik Blues, taga Swiss, no, Switzerland. Tapos ug kato mga sinina sa mga bata, no? Ug kining bugas nga tag 5 ka kilo, 40 ni kasako. Daghang kaayong salamat, Lilik Blues, sa daghan pang grasya nga moabot sa imong kinabuhi. Daghan kayong salamat. Labi na sa kini pong isa na nag-sponsor, isa taga Germany, no? Si Harley Sipada, no? Kinsa to iyang kauban ni iyang kauban niya nga si Martin, no? Nakalimot na ko kung unsay apelyido at sige lang ako rito eh kuan, makita lang ninyo pohon inig mag-vlog nako, hatag nako sa kuan, butangan na nako apelyido tong kuan, imong kauban Harley. <laughs> Ako ang tong kuan gaina, no, nakalimot ko. Salamat kini. O si Harley Sipada, no? Og iyang husband niya taga kuan, taga Germany. Mao nag-sponsor aning bugas nga 4 ka kilo niya, tinapa og noodles. Napulo ni kabag. Salamat kaayo ninyo, mga kalors, no? Harley. Daghan kaayong salamat, daghan kaayong grasya pa moabot sa inyong kinabuhi. Ako na gibalik-balik sa kining sa ako nga vlog Kay dili basta-basta, no. Dili basta-basta nga mo hatag kag hinani nga para sa mga tao, no. Kay kining gihatag ninyo, wala ni pamunita sa inyo, wala ni pamunita. No, gipatuan na ninyo og singot. Basta kini dako na kay tabang sa ilaha katong mga walang wala. Daghang kayong salamat. No, kani sa kang Lilik Blues nga taga Swiss. Salamat sa nag-sponsor ani, duha ka kuan ang nag-sponsor nako. 40 ni kini, 40 ni kasako ug kini. No. Kani mo ni iya kang Lilik Blues ni taga Swiss. Ah, daghang kayong salamat kaayo. Ay mga sapatos to apay isa ka karton didto. Mga sinina sa bata. Kuhaonon pa to nako. No, gibilin pa to nako ito, wa pa nako makuha. Nagrepack pa mi karon. Nagpatabang kon Gina. Ah. Ay mo kabalaka ani ni ang kuan kining mga gihatag gi tabang niyo aka tulay raman ko. Ay mo kabalaka kay kini ako gini ihatod sa ilaha. Door to door. No? Ay mo kabalaka kay kini ako gini makuha sa ilaha. Daghang kayong salamat. Uy, day. Ay galihi ang kuan, day. Ay galihi ang kuan dito. Nagkuan ko kamera. Speakers. Nag-live man ko. Ang kini YouTube man eh.
Sibog na gamay.
Ayun na, nagbalot-balot na po siya. Mo na na dire. Oo. Nagbalot-balot na mi. Ah. Maning uban sa bugas kini. Uban ni sa bugas 40 ni ka sako, 40 pod ni ka balot. No? 40 ka balot. 40 kay anak, 40 pod ni ka balot. Yaw. Shout out mo diha tanan. Mga kalor, salamat kayo sa inyong pagtan-aw. Pagayo-ayo mo tanan. Amping mo kanunay. Ha? Basta tagaan mo og taas kay nga kinabuhi ug maayong lawas. Basta ako lang kuan sa inyo, amping mo permanente, no? Amping. Kay tuwa mo sa layo. Amping. Nak, amping nak ha. Gwen, Jera, amping. Ako ang asawa supported pud kayo sa kuan, tabang siya og repack. Mga kalor.